Alam mo ba na bilang delivery rider, kung ikaw ay may box sa likod ng motor mo, kailangan mo itong iparehistro? So kung hindi mo alam, ngayon kung hindi mo alam nga, halika, sama ka sa akin. Parehistro tayo ng box ng ating motor. Okay, nandito tayo sa LTO ngayon, sa may La Trinidad. Makahabol pa yung ata, sir. G-box ko lang, iparehistro ko ma. Wen, sir, Foodpanda. Yun. Ayan, so nakuha na natin, wala pang 5 minutes. Ganun kaagad, tapos na agad. Ayan o, baggage carrier, 100 pesos. Legal research, 10 pesos. Yun lang, additional. Ganun lang ang parehistro. Ay, tanong ko nga. Sir, idamag ko man, sir, jay top box gayam ti motor nga urayhan nga Foodpanda? Dagi jay normal lang nga top box. Urayhan nga irehistro di ay. Ah, okay. Sige sir, thank you. Hindi na pala. Kasi dati yung mga ganong box oh, pinaparehistro. Nagbabayad kami noon.
Ay, ganun? Ngayon,
sa Pacdal, hindi na daw eh. So, wala pa palang 5 minutes yung process niya, lalo na kung walang pila. So, ang requirement mo lang naman na magpaparehistro is ORCR, yun lang. Hindi na kailangan ng insurance and everything. And then that's it. And then 100 pesos, 110 pesos to be exact. Ganun lang. Hindi pa nagtagal ng 5 minutes sa akin kasi walang pila. So, pagka-submit ko, chinek nila, tapos payment agad sa cashier. Ganun lang pala kadali, pre. And then, na-confirm na rin natin na, for example, yung top box ni kuya yung nasa harap natin. Parang nung nagpaparehistro ako ng motor nung, hindi ko alam kung anong year yun, pero nung Sniper 135 pa yung gamit ko, siningil nila ako sa resibo ng top box registration. At least ngayon, na-confirm natin, mas sure na tayo ngayon na hindi mo kailangang i-register ang top box mo kapag private use ka. Ang kailangan lang magparehistro ng top box is yung mga for food carrier, eh, pati yung mga gasoline carriers. Now we know, ganun lang kadali. Babush! <laughs>